Naoya Inoue nagsalita na patungkol kay John Riel Casimero at sa mga hamon nito. Sa wakas ay nagbigay na ng pahayag ang tinaguriang Japanese Monster at current undisputed Super Bantamweight World Champion na si Naoya Inoue patungkol sa mga banta at hamon ng ating pambato na si former WBO Bantamweight World Champion John Riel Casimero. Nagpaunlak ng interview si Inoue isang linggo nakakalipas magmula nang masungkit ni Casimero ang napaka-impresibong panalo via first round knockout kontra kay Saul Sanchez. Sa naging latest interview nito, inamin ng Japanese Monster na magaling talaga ang angas ng Pinas. Ipinahayag din ni Inoue na dahil umano sa paulit-ulit na problema nito sa timbang ay ang siyang sa palagay niyang dahilan kung bakit ayaw ng kanyang manager na si Mr. Ohashi na ituloy kanilang bakbakan. He has the ability, but I think that failing to weigh in is probably one of the reasons why Chairman Ohashi can't arrange a match with Inoue. Paliwanag ni Inoue na wala daw siyang kapangyarihan na magdesisyon sa kung sino ang gusto niyang labanan. Ibinunyag din Inoue na sinabi ng kanyang manager na tinanggal na nila si Casimero sa listahan ng mga potensyal niyang kalaban, kaya naman sa palagay niya ay wala na daw talagang pag-aasa pa na magtagpo sila ni Casimero sa ibabaw ng lona. Dagdag pa ni Inoue na kapag nagbitaw daw ng salita si Mr. Ohashi ay masusunod talaga ito. Kapag sinabi niya na walang mangyayaring laban, ay ibig sabihin nito ay wala daw talagang magaganap na bakbakan. It's not something I can decide. The fact that the chairman made such a statement means that it's 100% unlikely. Mukhang pinapalabas niya na kung siya lang ang masusunod, ay gusto niya pa din talagang harapin ang tinaguriang angas ng Pinas. Pero pinapaalam niya din sa publiko na hindi siya ang nasusunod sa mga ganitong bagay. Nangangahulugan na ang kanyang manager na si Hideyuki Ohashi ang masusunod na kung sino ang ilatag na fighter sa harapan niya at ito ay wala pakundangan niyang hinaharap. Samantala, walang masamang sinabi si Inoue patungkol kay Casimero at bagkus pinuri pa nito kakayahan ni Quadro Alas.